Umagapay ang pamahalaang panlalawigan ng Nueva Ecija sa pamamagitan ng mga inihandang evacuation centers na nasa gymnasium ng Nueva Ecija University of Science and Technology at Nueva Ecija High School. Nilagyan ito ng mga modular tents para sa pansamantalang tuluyan ng bawat pamilyang nagsilikas mula sa kanilang tahanan matapos ang pananalanta ng Bagyong Pepito nitong November seventeen, twenty twenty-four, araw ng Linggo. Sa atas ni Governor Aurelio Oyie Umali ay isinagawa at pinangunahan ng Provincial Social Welfare and Development Office o P S W D O sa pangunguna ni Jojo Daniel ang paghahanda at pagtatayo ng modular tents sa nasabing mga evacuation centers. Nangalaga naman sa kalusugan ng mga evacuees ang Provincial Health Office, kaisa din ng mga pulis at Civil Security Unit ng N E U S T na pinangunahan ni Retired Major Steven De La Cruz sa pagbibigay ng maayos at ligtas na lugar para sa mga evacuees. Ayon kay Melanie Calupe, Social Welfare Officer one mula sa P S W D O, pitungput limang pamilya o tatlong daan at apatnapu't apat na individual mula sa mga barangay ng Aduas Sur, Aduas Norte, Aduas Sentro at Matadero ang kasalukuyang nasa evacuation center sa gymnasium ng N E U S T General Tinio, Cabanatuan City. Samantala, apat na pung pamilya naman ang nasa N E S.
Uh, nandito po ngayon tayo sa N U S T Evacuation Center kung saan um, seventy-five families ang nandito po at three hundred forty-four individuals mula sa iba-ibang barangay ng Cabanatuan City. Barangay Nor- Aduas Norte, Barangay Aduas Sur, at Adba-, Barangay Aduas Sentro at ilang kababayan natin sa Matadero. Ah, nandito po sila dahil sa kadahilanan po na mula pa lang po kagabi dahil sa Bagyong Pepito, may ilang kabahayan po ang natangayan ng yero. No? Pero kanina po ay dumagsa po ang tao dahil po naman sa pagtaas naman po ng baha. But then, mula pa po kagabi, ang ating Governor Umali ay nag-provide po ng mga hot meals para po sa mga evacuees na pupunta at na nandito po sa ating evacuation center. Nandito rin po ang ating mga kasamahan sa Provincial Government of Nueva Ecija mula sa P H O kung saan nagbab-, nagbibigay naman po ng medisina para sa ating mga senior citizen at mga lactating mothers.
Ayon kay Sinaida Evangelista, Alicia Sinon at Angela De Leon, pawang mga residente ng Aduas Sur, nagsilikas sila sa kanilang mga tahanan upang tiyakin ang kanilang kaligtasan dahil sa biglaang pagtaas ng tubig sa kanilang lugar.
Baha, baha po kami. Hanggang dito na po yung tubig sa loob ng bahay namin. Ang baywang na po.
Andito po kami sa N U S T ngayon dahil binaha po kami sa lugar namin sa Aduas. Kasi po, nung maaga, nagulat na lang kami sa tubig na malakas pumasok.
Imaw, magkita ng konti ito.
Nung umalis kami po, hanggang dito pa lang yung tubig. Tapos nung bumalik ako, kukuha ko ng gamit, abay mataas na yung tubig, kaya hindi na po kami nakakuha ng gamit.
Umamin po kasi biglaan po yung tubig sa Aduas Sur po. Andito kami sa Tabi po nung mismo inuupahan po namin, talagang delikado po, malapit po yung sapa. Bigla po siyang lumakas, kaya po ginawa ko po, Gob, nilikas ko po yung mga anak ko, kasama ko po yung mga apo ko.
Nagpaabot naman ng pasasalamat ang mga ito kay Governor Umali dahil sa malasakit at agarang pagtugon nito upang mabigyan sila ng pansamantalang matutuluyan sa oras ng kalamidad.
Pasalamat po kami na asikaso po kami at ano, binigyan po kami ng tent. Salamat po, Gob, sa binibigay mong ano sa amin pag-asikaso po. Hindi mo po kami pinabayaan.
Gob, maraming salamat po, Gob, sa binigay niyo sa aming tulugan dito, silungan. Maraming maraming salamat, Gob.
Talagang salamat po sa Panginoon. Ah, salamat din po sa mga suporta niyo po sa amin sa lahat po ng biyaya. Sana po ay pray ko na bigyan ka pa po ng Panginoon ng mahabang buhay, ilayo ka po niya sa mga pagkakasakit, bigyan ka po niya ng lakas. Salamat po. I love you po, God.
Para sa Balitang Nueva Ecija, Maureen Pagaraga nag-uulat. Para sa D W N E Teleradyo, ang inyong kakampi.